Pag hindi naubos, pupukpukin sa ulo.
May dinayo kaming isang lugar dito sa MALAYSIA at bumiyahe kami ng mahigit isang oras para matikman yung mga luto nilang seafood. Eto, panoorin nyo.
What's up guys? So nandito kami ngayon sa Kuala Selangor para kumain dito sa tabi ng ilog. Makikita nyo sa likuran ko may mga bangka pa, no? Tapos, ayun kasi may nagyaya lang sa amin yung kasamahan ni Mrs. sa trabaho. So nagyaya siyang kumain dito sa Kuala Selangor. So mga isa't kalahating oras yata o isang oras ang biyahe mula sa KL. Tapos dito puro seafood yung pagkain. So ito yung ilog guys, napakalaki na. Mas malaki pa sa ilog Pasig. Tapos merong padaan na bangka doon, no? Ayun. Wala kayang ano dito, buhaya.
Ito nga pala yung mga pagkain na in-order na. Meron sila dito ang isda na parang pinaksiw at sobrang anghang. Meron din silang piniritong hipon na merong salted egg at ginisang kangkong na sobrang anghang. Meron din sila ditong piniritong pork belly at ito yung pinaka the best dito, yung kanilang mud crab na sobrang sarap at sulit na sulit.